Maligayang Pasko po. Ngayon po ay December 24. Samahan niyo po kaming magluto ng aming simpleng handa ngayong araw na ito. Kami lang po nila Tatay, Bubot at Cheche ang nasa bahay. Sila kuya po, yung dalawang anak ko po na lalaki. May trabaho po sila ngayon at saka bukas. At si Ate Lotlot po ay pupunta po sa mga kaibigan niya. Ang una po naming niluto ay ang spaghetti. Para kay Bubot lang po yan at saka kay Cheche. So, hiniwalay po namin yung sauce at saka yung pasta. At sunod na po naming niluto ay ang pansit bato na binigay po ng aming suki. Yan po yung regalo po nila sa amin na galing po sa Bicol. So, ginisa po namin siya. At nagluto rin po si tatay ng konting nilagang baka para sa amin pong hapunan. At ayun po, yung pong aming pong pansit bato. Niluluto ko po at nilagyan ko po ng maraming gulay dahil mas gusto ko po sa pansit bato yung maraming gulay. Kami lang pong dalawa ni tatay ang kakain yan ng niluluto po naming pansit. At maya-maya po niyan, isa-celebrate na po natin ang Noche Buena, mamayang alas 12. Hindi ko po alam kung magigising po ang dalawa kong anak na maliit. Pero susubukan po namin silang gisingin mamayang alas 12 para po sa aming Noche Buena. Pagkatapos po, nagluto po kami ng konting Shanghai na ginawa po ni Ate Lotlot. Para daw po may kapartner daw po ang pansit, sabi po ni tatay. Nagluto lang po kami ng anim at apat na pirasong manok para po sa dalawang maliit na bata. Yan po, piniprito na po namin ang Shanghai at ang manok. Hintayin lang po nating maluto yan at kami ay kakain na po para po sa aming hapunan. At ayan na rin po ang amin pong mga inihanda ngayon, ang nilagang baka, ang pansit bato na galing po ng Bicol, ang Shanghai at yung manok, at yung spaghetti po. Yan po ang aking ginawang coffee jelly.
Gumawa na rin po ako ng konting juice para sa mga bata at yung papaya sa likod bahay o sa side po ng bahay namin at yung binili po naming melon. So yan po ang simpleng handa po namin ngayong Pasko. Hindi na po kami nagluto po ng mas marami kasi po wala nga po yung mga bata. So dito po kami sa aming pong terrace. Ayan po, kakain na po kami. Ayan po si tatay, yung dalawang maliit na bata, si Cheche po at saka si Bobot. At yan po ang aming simpleng bahay sa loob. Kakain na po kami. Samahan niyo po kaming kumain. Maligayang Pasko po at mabuhay po tayong lahat.